Joseph. Joseph, anong tawag mo sa anak na lalaki ng nanay mo in English?
Maglakad na lang tayo, ha? Kuya.
Ano nga?
Ate!
<laughs> Lalaki.
Ano nga? Ay, lalaki ba? Brother!
Anak na lalaki ng nanay mo.
Daughter!
Yung lalaking daughter, ano yon?
Bro!
Ano bro?
Ano, sabi ni ate, bro daw.
Yung lalaki nga, anak na lalaki na anak ng nanay mo.
Kuya! Ano ba? Yung panganay ba?
<laughs>
Ay! <laughs> Sige, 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 panganay.
O, kahit pa nga, anak na lalaki ng nanay mo.
O sige, kahit panganay.
In English, ano ang tawag sa anak na lalaki ng nanay mo?
Kuya! Ano ba? Panganay, di ba?
Hindi, basta anak na lalaki nga.
O sige, kahit panganay, bunso, mapaalin.
Kahit panganay, ano pa yon?
Daughter!
Babae yung daughter nga, yung lalaki.
Lalaki nga eh.
Ano? Sister. Ay, <laughs> babae pala.
Father, father.
Bro nga, bro. Bro.
Hindi nga bro, nagsisimula sa letter S.
Father.
<laughs>
Father. Bro.
Ano nga?
Bro.
Nagsisimula sa letter S.
Eh?
S!
Ah, S? S pay later. Ano ba S na?
S loan.
S pay later.
<laughs>
S no.
S-loan.
Pero ba? Ano natin na yun?
Santol? Ay, Gongcha, oh.
Ayun, malapit na, oh.
Malapit sa Santol? Four words? <laughs>
Four words, letters. Three letters.
So, ano ba, kuya? Hindi ko alam talaga.
Eh, may all about baking ba dito?
Ay, Doki, oh. Ba't may Doki dito?
No, may all about baking.
Sagutin mo muna yung tanong ko bago tayo kung ano mang iniisip mo.
Go, Joseph, tatlong letter na lang eh. Kanina nakakatuwa ka ngayon, nakakabugnot ka na. <laughs>
Tatlong letter lang yon?
O, sige, dagdagan mo.
Free.
Ha?
Free.
Ano free?
Letter F, ay, ano ba lang start?
S.
S nga.
S. Ay, sis.
Ang sakit na nandiyan ko napaka... <laughs>
Ano nga? Anak na lalaki, kuya mo.
Joseph, wag mo kasing lokohin.
Yung kuya mo, ano siya ng nanay mo?
Joseph, wag ka kasi magbiro.
Anak!
<laughs> Anak.
Anak na lalaki nga. Sa English na lalaki. Anak na lalaki.
Ayun,
Bakit?
Joseph, wag mo na kasing etchosin. Sabihin mo na yung totoong sagot.
Ang etchos, hindi to etchos, hindi ko talaga alam. Ba't naman kasi naglalakad lang tayo, may pagtanong-tanong pa.
Baklasan!
Saan?
Ah, saan nga?
Oh.
S-U-N?
Ano na?
Tapos, oh, sun, di ba? Oh. Spell araw.
A-R-A W, araw.
Oh, diba? Tumama ka. Dapat kasi ayun pala yung punchline. Dapat kasi ang masasabi mo, S-U-N. Hindi eh. Ang haba ng punchline mo, bobo.
<laughs>